Hi Masters! Alam nyo ba pag gagalingan nyo sa trabaho nyo? May reward na darating. Napili ako ng company ko to stay in Hongkong for 15 days para mag-train at mag-audit ng mga staff. Medyo nakakapagod nga lang dahil everyday ang flight. Tapos may araw pang twice a day. Ang kagandahan noon, for 15 days pinagstay ako sa hotel. May breakfast and ang the best part, may per diem or allowance. So hindi ko na rin pinalagpas at pinapunta ko si Bae at si Baby. So business with pleasure ang ginawa natin. Nagpunta kami ng Disneyland, the happiest place on earth. Nagpunta na kami ni Bae dati pero hindi pa kami kasal. And that time may flight din ako. At nung nakita ni Baby yung picture namin na wala siya, gusto rin makapunta ng Disneyland. So timing talaga yung pag-assign sa akin dito. At least libre na yung hotel. Kaya hindi na namin pinalagpas. Nagpunta rin kami ng Hongkong Eye. Nagpunta din kami ng Macau, sa Venetian, sa St. Paul the Ruins, sa Legoland, sa Cup Noodles Museum, at marami pang iba. Pero next content na tong mga travel namin. At magfo-focus muna tayo sa trabaho ko. Yun na nga Masters, pinadala ko ng company ko sa Hongkong para mag-train at audit ng mga staff. Dahil gusto ng company ko kung ready na sila mag-solo. Sa mga bago sa page ko, isa akong Loadmaster. Kung gusto niyo maging Loadmaster, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Basta ang masasabi ko lang, masarap maging Loadmaster. Hindi man tayo piloto, hindi man tayo flight attendant, nakakapag-travel tayo, nakakapag-hotel at okay ang sahod. So ang ginagawa ko dito, mini-meet ko ang aircraft. Coming from Saudi ang aircraft. At pagdating, i-offload ko ang mga cargo. And i-check ko kung tama ang load plan. Pag tama yung load plan tapos hindi pa ready ang cargo, ginagawa ko na yung Loadsheet to save time habang nag-aantay na ikarga ang cargo. Ang Loadsheet or weight and balance, isa ito sa pinaka-importanteng document sa eroplano. So sa mga gustong maging Loadmaster, ang pinaka-importanteng experience nyo ay maging load control agent, ramp agent, ramp supervisor, or ramp dispatcher. At para mas maintindihan nyo, i-click nyo lang yung link na nasa comment section. Ito ang itsura ng Loadsheet or weight and balance manifest. Pag cargo aircraft, yan malaki ang Loadsheet. Pero pag passenger aircraft, maliit lang, kalahati lang yan. And kapag mga passenger flight, more on system. Pag sa cargo, more on manual kami. So mas mahirap pag manual. So dapat mabilis kang gumawa ng Loadsheet dahil lahat ng trabaho nasa iyo. Ikaw ang magko-coordinate sa mga manpower. Ikaw ang mag-offload ng cargo. Ikaw ang gagawa ng load plan. Ikaw ang maglo-load ng cargo. Tapos ikaw pa ang magche-check sa catering and cleaning. At tatapusin mo ang Loadsheet. Pero pinapadali na ang trabaho namin. Yan, may pros and cons din yan. Next time, i-content natin. And sa mga nagtatanong sa akin, lalo na kung aviation ang course nyo, mas maganda kumuha ng AMT or avionics dahil mas secure ang trabaho nyo, dahil hindi pwedeng shortcut ito. Yan ang advice ko sa inyo.
Ito na nga, nag-start na tayo mag-load sa lower deck forward. Pag loading, lagi kayong mag-start sa forward. Dito may 6 pallets tayo. Pag napapansin nyo, lagi kaming nakapaleta to maximize the load and the revenue. Gaya nito, wing pallet. Sa bandang itaas may wing or nakaumbok. Pero sa baba hindi pwedeng ganyan dahil tatama yan sa lateral guide and mahirap siyang i-lock. And on top dapat may 2 inches siyang gap para pag may smoke or sunog, madidetect ng smoke detector. At ang space na yun, importante yan pag pinindot ng piloto, ang fire extinguishing system sa lower deck ng aircraft para mamatay agad ang sunog. After natin mag-load sa lower deck forward, mag-start na tayo sa main deck. Sa lower deck, mabababang cargo lang ang pwede doon. And dito sa main deck, kung napapansin nyo, matataas. Dito din kami naglo-load ng mga aircraft engine, 20-foot pallet, or yung mga paletang may overhang, mga kotse at industrial machine. Pati na din ang live animal gaya ng horse. Dito sa main deck may 27 pallets. Sa lower deck kahit equipment operator pwedeng mag-control. Pero dito sa main deck kailangan authorized lang. Gaya ng loadmaster, ramp agent, ramp supervisor, or ground loadmaster. Mas mahirap kasi mag-control dito. Lalo na pag meron kang 20-foot pallet, tapos mataas pa and then may overhang. Lalo na kung center load. Kailangan pag may ganong load ka, hindi didikit yan sa side cargo door. Dahil for sure madadamage yan. At kung na-damage, pwedeng ma-OOS ang eroplano or out of service. Dahil hindi na siya safe paliparin. Kaya kailangan gawin ng mechanic. Minsan, it will take a few days. Lalo na kung order pa ng spare parts. Kaya hindi lang basta naglo-load sa main deck or sa eroplano. Kailangan skilled at experience ang loadmaster. At isabay mo pa ang ground time. Kadalasan 2 hours lang ang ground time. Tapos ang dami mo pang ginagawa. Diyan pumapasok ang pressure at stress. Kaya ang daming nagkakamali sa ramp. Kailangan talaga sa trabahong to, hindi ka tarantatious, presence of mind, and always top of your game. Dahil pag nagkamali ang ramp staff, maraming pwedeng mangyari. Yung delay na lang, malaking issue yan sa airline. Dahil bawat delay, loss of revenue yan. Babayaran nyo ang parking, ang manpower at equipment. Kaya andyan ang mga loadmaster dahil sila ang nagsusupervise sa manpower or sabihin na natin quality control. Kaya napaka-importante ng experience. And dapat magaling ka rin sa mga tao. Alam mo dapat kung kailan ka magiging mabait at kung kailan ka magiging firm dahil hindi mawawala ang mga pasaway sa ramp or sa airport. After natin mag-load sa main deck, syempre i-double check natin lahat. Kung nakalock ba lahat, Actually pala, triple check na to. Dahil habang naglo-load, nagdo-double check na ako. Kaya lagi kong ina-advise sa mga bago, laging mag-double check or triple check. Kailangan nakita mo mismo ang ginawa mo or ginawa nila. Ang malaking problema pag aviation, yung complacent. Dahil sa tagal sa trabaho, hindi na nagdo-double check minsan. Dahil yung mga trabaho namin, parang routine na lang. Kaya maraming staff dyan nadadali. So always double check or triple check. Pag natapos na yung trabaho, then nag-door close na. And kapag lumipad, wala kang peace of mind pag hindi mo nakita personally. Kaya nga ang Loadmaster ang life insurance ng flight or mga piloto. Isang pagkakamali lang ng Loadmaster ang daming pwedeng mangyari. Kaya lagi kong sinasabi, there's no room for error. And pag Loadmaster ka, dapat fit ka. Yan yung mga dinadaanan natin. Imagine mo na lang kung mataba ka dyan. At hindi lang yan. Lagi kang nagche-check sa lower deck tapos main deck. So, akyat baba ka ng aircraft. Tapos lagi ka pang lumilipad. Tapos lagi ka pang kulang sa tulog. Imagine mo lang kung hindi ka healthy. At last to load natin ang lower deck. Natapos na yung mga paleta. At dito naman tayo sa bulk. Ito yung mga loose cargo. Kaya sa bulk sinasakay. And sa mga viewers natin, sa cargo ako nagwo-work, hindi ako sa passenger aircraft. So lahat po yan ay cargo, wala pong bagahe. Ang mga bagahe for passenger aircraft yan. So yung mga nagko-comment, wag po kayong magalit kung bakit nasisira ang bagahe nyo or nawawala. Uulitin ko po, cargo po lahat yon. And kapag natapos na, tatapusin natin ang Loadsheet. Kukunin lang natin ang fuel sa kapitan. And kapag okay na, close door. At aantayin ko na lang ang pushback. At babalik na ako sa hotel. Okay masters, thank you for watching and have a safe flight.